Sa usapin ng katarungan sa mga may gawa nitong nangyaring massacre na ito, ano ang iyong panawagan, Julie?
Para naman sa hustisya na uh, halos sampung taon na lahat ng pamilya ng S A F, alam ko, uh, lahat naman kami talagang yun ang inaasam namin from the start pa lang. Uh, iniiyak ng bawat pamilya, pero uh, as time goes by, parang sinabi na namin na ipagpa-Diyos na lang natin kung ano ang plano ng Panginoon dito. Uh, importante na lang sa amin is yung mga yung mga bata, yung uh, hanggang sa makatapos sila, gano'n. Yun na lang talaga ang inisip namin, sir. Parang humugot na lang kami ng lakas ng loob sa mga pamilya namin, anak namin. Yun, sir.
Um, sa usapin ng mga kaso, meron ba din na mga taga D I L G, D O J na nakipag-ugnayan sa inyo para ma-update kayo dito nga sa criminal case na dapat kaharapin ng mga taong responsable dito?
Wala po, sir. Wala. Wala po.
Hmm.
Wala silang update sa amin kung uh, paano na ba ang pag-usad ng kaso, paano na ba yung, uh, ano na ba ang next na ano gagawin nila or uh, wala na ba talagang pag-asa.
Mm, mm. Mm.
Kaya parang sa amin is uh, hindi na kami, hindi na talaga kami nag-ano na umasa.
Mm.
Kasi parang every year naman ng anniversary, yun ang palagi namin sinasabi, palaging sinisigaw ng mga, uh, especially sa amin ng mga widows, yun naman ang talagang palagi namin sinasabi sa lahat ng anniversary nila.
Mm.
Kaya sabi namin parang malabo naman ang mangyari ito. So, uh, sa akin is parang gusto ko nang ipagpa-Diyos na lang natin ito, sabi ko sa kanila.
Mm. Mm. Mm.
Yun po.